Andito po ulit tayo sa pwesto ni Ate Abel. Alamin po natin ang kanyang mga turing o asking price ng kanilang mga gulay. Tamang-tama po to sa nagtatanong na wag ko rang i-skip. Araw-araw ang pag-update ng patolang palipik. Ito po, meron. Sa patolang kinis, meron din po. Kaya ito po, i-update ko po kayo. Meron din po tayong okra, papaya, talbos, sitaw at ampalaya. Kaya uunahin na po natin ang ating Ate Abel na masipag na sakadora.
Oo, meron. Magtitingin ka ba?
Ayan.
Oo, sige. Hindi ko lang alam kung ilan pa. Alin?
Ito, batiin natin si Ate Abel ng happy, happy fiesta, Ate Abel.
Ay, punta po kayo sa amin, fiesta.
Ayan, nag-iimbita. <laughs> Marami bang handa? Nag-iimbita.
Medyo po, meron din, kahit pa paano.
Ayan. Ate, ito ka, ayun ang maganda, karera ng kalabaw.
Karera ng kalabaw, dahil po kayo.
Ito yung ano, patola kasi dito na palipik.
Opo, asking natin 30.
Ah, o, 30 kasi ano to, tanim ng anak ni Ate Abel. Sa nagpapatanong na araw-araw sa patolang palipik, ito po, dito lang po kayo kumuha kay Ate Abel.
Opo.
Oh. Ayan, napakasariwa po, good na good. Oh. 30 no, 300 per bundle. Eh, yung ano natin, yung finish.
Inis po, ayan, ang asking po natin ay 30 din. Asking.
30. Yung okra natin, 85.
Okra po, 85, asking price.
Yung talbos natin,
Talbos po na yon, asking ko po ay 60.
60. Yung sa papaya,
Sa papaya po, asking 100.
100. Diyan sa ano natin, sa panigang,
Panigang po, ayan, 75 po asking.
75. Anong ano ito, ampalaya?
Ang palaya po, ayan.
Ano ito,
Ano, mistisa po.
magkano yung mistisa?
90 po asking.
90, yan. Tapos, meron tayong sitaw. Itong berdeng sitaw mo.
Ayan ito po, 1, 2 asking price.
Ano sitaw ito, Ate Abel?
Negro Star po, wala pang bawas.
Negros. 1, 2. Meron din siyang ano, isa pang sitaw. Siguro ano to? Ah, itong sitaw na Bulacan. Bulacan ba ito?
Bulacan White po, opo.
Magkano?
1, 2 din po asking natin dyan.
1, 2, yan. Maraming salamat, Ate Abel. Happy Fiesta. O, pumunta kayo sa Salisi. Ano ba yung Salisi?
Magsalisi.
Magsalisi, saan ba yun?
Haen.
Ha, hen talaga, yan. Imbitado ka. Anong oras ka ba doon?
Maya-maya, mga 2:00 po, nasa bahay na.
O, 2:00, pumunta na kayo. Tama-tama, chibugan yun. O, salamat.
Salamat po.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa lahat ng ating mga kagulay.
Sa mga masisipag kaibigan nating magsasaka. And of course, sa lahat po ng ating mga kapwa kabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March 20, araw po ng Miyerkules, isang napakainit na araw na naman ang pagtsatsagaan natin magtanong ng mga asking price o turing ng mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, ang mababait at masisipag natin mga kaibigan, upang alamin po ang kanilang mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po habang nanonood po tayo, i-subscribe na po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Pwede rin po natin i-like or share para po naka-update po tayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya habang nanonood po tayo, subscribe na po tayo. Muli po, ito po ang iyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ito, dito po tayo kay Boss Eric. Good morning, Boss Eric.
Morning po.
Yan na, nakita ko kasi may Taiwan si Boss Eric. Boss Eric, magkano yung Taiwan?
55 po.
O, 550 isang bundle.
50, opo. 55.
Ito ang ano natin, bonito.
40 po.
40. Sa Murado,
Dorado 25.
25. Yung upo natin, ano yun?
Gapang po.
Gapang. Magkano yung gapang?
13 po, 13.
13. Napakamura ng ating upo. Eh, yung hagod.
Ayan po, 15.
Yan. Maraming salamat, Boss Eric.
Salamat din po.
Ito, may magandang talong sa aking besi. Besi, ano yung talong to? Propelica. Magkano yung propelica natin? Ha? 35. Ano yung upo mo? Balag? Gapang? Ay, gapang din. Magkano yung gapang na yon? 15. Ito, marami kang bonito ang palaya, oh. Oh. Ay, bonito. Oh, yan. Bonito nga. Yun naman mo. Magkano yung bonito?
600, 500.
605. Iba yung nasa isip nito eh. Okay, salamat, Bessie.
Sa sibuyas po, araw-araw din po tayo nag-update niyan. Hindi natin hindi pwedeng update yan. Lalo na po pag nakikita pong punong-puno ng sibuyas ang peso ng ating isa sa paboritong sakadora na si Madam Cheryl. Ayan po, ang pwesto niya lang po, ayan ang entrance. Kitang-kita niya, punong-puno ng sibuyas na local na puti, pula, bawang na puti at kanso. Alamin po natin yung kanyang mga asking price. Yan, habang wala pa po siyang kausap. Yan. Good morning, Madam Cheryl. Hanggang wala ka pang kausap, tanong ko muna po, magkano yung ganito natin sibuyas na puti?
320.
320. Eh, yung ganito kalaki natin pula?
400 po.
400. Eh, maliit na puti?
220.
220. Yung sibuyas, sibuyas yung bawang na super white.
700 po, saka 770.
Oh, 770, 700.
Yung kanso, 690, at saka 720.
Kanso. 690 saka 720. Ayan po, araw-araw po tayo nag-gamit talaga ng sibuyas. At kung hanapin niyo po yung pwesto ni Madam Cheryl, ayan po yung entrance. Oh. Unang-una po, pagpasok niyo po, kitang-kita agad yung kanyang kagandahan. Ayan po. Maraming salamat po, Madam Cheryl. Isa po sa napakaganda natin sakadora dito. Maraming salamat, Madam Cheryl. Blooming po. Dito kay Ma'am Mencio, may kalamansi siya pero may darating pang mamaya. Napakaganda ng kanyang kalamansi, good na good. Madam Mencio, magkano yung asking price ng kalamansi natin ngayon?
Asking po, 9.
Oh, napakababa pa rin. Ayun ang mga tanong. No. Buti na lang, andi dito si Sir ngayon. Bihira ko na rin makita si Sir, ano? Medyo busy to, eh, no? Eh, yung sigarilyas mo, magkano?
90 po.
90, yan. Mamaya, darating iba natin kalamansi, yan. Salamat, Madam
Ay, may kalamansi ah.
Yan. Ang dami pa rin kamatis. Dito tayo kay Boss Louie. Alamin natin yung... Sir Louie, ano mo ngayon gabi? Saan galing pa rin yan?
Isabela po.
Isabela. Magkano ngayon ganyan natin puti?
43.
43. Eh, yung ganitong mahaba.
Yan po, 20.
20. Anong gabi yun?
Ganon din po, yung big na to.
Ah, yung big yan. Malaki na, no? Mas masarap kasi yung maliliit na ganyan na.
Ito talaga, good size.
Oh. Ito nga, Taiwan Sea ba to?
Opo.
Malaki mo magkano ngayon?
Yan po, 25.
25 dito sa medium natin.
Yan po, 20.
20.
8, ganun.
Wala pa rin talaga tayo masarap na gabi from Zambales, eh, no?
Wala na. Sa isang ano na po yun.
Wala na. Ah.
Sa isang
Taon. Ganun ba? Ano lang yun? Bihira lang ba yun?
ano lang siya eh.
Ano ba sa bundok?
Yung bundok.
Ah, kaya pala, ano. Okay. Okay, salamat, Boss Lou.
Dito kay Bunso, meron akong nakitang mais. Di ko lang alam kung ano mais. Siguro puti. Bunso, puti ba to? Oh, puti nga. Oh. Kaganda ng puti ni Bunso. Magkano nga yung puti natin?
Ayaw, wala pa.
Wala pang turing. Pero magkano mo ibabato siya?
Eh, ayaw naman, walang nagtatanong. Baka 30, 35.
Oh, mga 30. Pero maganda po yung kanyang puti. Oh, yan. Salamat! Dito sa kaibigan kong si Miss Pelly. Marami siyang magagandang Sophia. Oh. Meron din siyang ano, paligpik na patola. Itanong na rin natin para dun sa nagtatanong ng ating patolang paligpik. Good morning, Miss Pelly. Madam, magkano ngayon Sophia natin asking price, yung touring?
Asking 37.
O, 37, medyo bumaba dati 380. Eh, yung patolang paligpik mo?
40.
40, 40. Kasi si Ma'am Pelly, kaya ganyan ka-sexy yan. Nagsusumba yan 3 times a week. May Zumba session yan. Oh, yeah.
Kami ila Miss Helen,
Oh, si Ate Helen, si Ate Sally.
Dati si Kumaring Santa, eh, tinatamad
Oh, yan. Si Madam Santa tinatamad. Oh.
na. Dati kasama natin.
Oh. Meron siya, si Ate Santa naman, meron mais. Elaine, ano yung mais na dilaw? Magkano yung dilaw? 30, ayun, oh, 30. Saan pala yan natin? Ano ito? Ano yan? Galaxy, oh, 70. Yeah. Salamat, Madam Elaine. Wala si Madam Santa, no? Dito kay Ate Glo, ang daming ano, kalamansi. Madam, magkano ngayon kalamansi natin? Asking price.
Adololan na.
Isang buriki, magkano yung kalamansi?
Manang, tag mo na kayo bayabas mo. 40.
Magkano yung kalamansi natin ngayon? Isang buriki. Ocho, mura na. Napakamura na ng kalamansi. Ano? Ayan ang tumaso. Ayan. Yung bayabas natin, magkano per kilo? 70, yung bayabas.
O, yung medium 40.
40. Ito munggo mong ano, labo ba to? 700. Eh, 5 kilo lang yan. O, 700. Ano yan, labo? Labo, oh. Ay, hagod din siya. Hagod, magkano?
15 na lang ay.
15, isang ganyan, isang bundle. Ano ba ito, langka? Magkano yung langka? 40 per kilo. Yan, maraming salamat, Ate Glo. Ayun, bayabas. Eh.
Eh, alas 3 na kasi ng madaling araw, gising na kami. Ba't nga hindi?
Yan, dito po may magagandang kamatis kay Ate Agnes. Oh. Good morning, Ate Agnes. Ate Agnes, magkano na yung kamatis natin ngayon?
Hindi nga po malaman kung magkano po eh. May ka-asking ka ng 20, may tawad 15.
Bumaba na naman, ano?
Bumulusok na naman po, ayan o, ayan na.
Oh, pataas, pababa. Kahapon 25 na kasi.
Kahapon po, nag-25, 23, 22, 20, bumulusok pa ba?
Oh. Oh, pagdating ng tanghali, wala na. Ngayon, wala pa.
Ngayon po, ala.
Nako, baka mababa ngayon. Yan nasa kamatis, na nagano ng kamatis. Bumulusok pababa na naman ang ating kamatis. Ito kay Ma'am Lorna, may murado siyang talong, pati bonito ang palaya. Nagpapaganda muna si Madam Lorna. <laughs> Madam Lorna, magkano yung bonito mo ngayon palaya?
Kararating ko lang eh. Bonito po, asking po 40.
Asking. 40. Sa murado.
Asking po 28.
O yan, 28. Yan, kararating lang pala ni Madam Lorna. Yan, dito tayo sa mga kaibigan ko. Ngayon ko lang uli nakita. Yan. Kaya tuwang-tuwa ako, ngayon ko lang uli nakita tong taong to. Eh, laging madalas wala eh. Oh, may kamatis siya. Bakit, my friend, ngayon lang uli kita nakita.
Galing po ako ng Ilocos.
Wow, Vigan?
Opo, eh, kung saan kami nagpunta, nagpunta kami ng 3 days po.
Oo, ang ganda naman. Nailang araw kayo doon? Naku, sarap naman itong buhay nito. Kaya pala.
Hindi po, yung anak kasi ni Lisa, na ano siya, nag-cutting siya.
Oo na, kaya pala. Tanong ko muna ito, magkano ngayon itong ating ano, itong beans?
50.
50. Yung ano natin kamatis ngayon.
Asking ko po, 25. Ayan lang naman dumadap.
Yan. Medyo bumababa uli yung kamatis. Yung isang araw, mataas, baba.
Kahapon,
O taas, baba eh, no? Kaya, eh, yun nga, minsan ayaw na, kasi baka mababa ngayon sa 25.
ngayon, magkano po yan ngayon?
May 20, 18, gano'n. Kasi kahapon mataas, eh, bigla daw bumababa eh. Pagdating ng tanghali, hapon, no? Bumababa ngayon, nakikiramdam muna. Okay. Maraming salamat, my friend Ate Pedi. Dito sa Tukayo ko, meron siyang pipinong bakla. Oh. Tukayo, magkano yung pipinong bakla natin ngayon? Asking price.
Kayo, ano yan eh, gapang yan, 25 lang asking yan.
Ah, gapang lang ba? 25. Itong upo mo. Balag, gapang.
Opo. Gapang din, 15.
Mag 15, napakamura. Salamat, Tukayo.
Hindi po kayo.
Dito sa ano ni Ate Mayan, merong ano siya. Merong mais. Ganda nito, puti. Magkano yung puti natin?
Po natin ay doble tres.
80.
Kaya tinawag kong ganda, maganda naman talaga siya. Magkano?
Doble tres.
Doble tres, maganda. Ganda, ilang taon ka na?
20 po.
Oh, 20.
Fakturaan mo na ako yun.
Parang 19 lang, oh. Ayan, oh.
Makakuha ko ng patola.
Ano tong talong? Mucho, magkano si Mucho?
Presyo po ako ng doble tres.
12? 12 lang? 12? Ah, doble tres. Itong kamatis natin.
Sa kamatis po, bumaba po ngayon, 18 na lang.
Yan, kahapon kasi 25, ngayon bumababa, 18. Yan. Salamat!
Yan, dito po tayo sa Suprema Kalabasa kay Madam Ara. Madam Ara, magkano na po yung Suprema natin?
Ito 8, 19 po.
Ay, bumaba ulit. Ano? Bakit bumaba? Napakababa ulit, 18, 19. Yan sa nagtatanong po ng Suprema, oh. Bumaba ulit po sa 19, 18. Siyempre, dito tayo sa magagandang lalaki nagtitinda ng mga gulay bagyo.
Morning, sir.
Ayan, oh, magagandang lalaki na macho pa. Boss, magkano ngayon repolyo natin?
Repolyo po hanggang 23.
23. Eh, yung ating pechay bagyo.
32 po, 32.
32. Sa patatas,
Patatas, pataas po tayo 950 po, tsaka 900.
950, 900. Sa ano natin, wash na carrots,
Keros po dito po hanggang 50.
50. At sa labanos natin, 200.
Yan, 200 na lang po yan.
Yan. Wala na naman si boss ko.
Kakaalis lang po.
Kalis, di ko lagi naabutan, ano?
Opo.
Easy. Alis lang.
Oh, kalis lang. Boss Jay, yung sayote natin, magkano ngayon?
250 po, Baguio.
250. Meron ba tayong celery ngayon?
Celery po natin, ano, 100 kilo.
100 per kilo. Etong green ice natin, 100.
Green ice po, 100 kilo.
Yan, lettuce yan. Maraming salamat, Boss Jay.
Sige po.
Ayan po yung mga magagandang lalaking tindero dito sa ating baksakan.
Iyan, ganun sana.
Nasa dulo lang po sa exit. Siyempre, sama na natin yung sa magandang babae, yung tindero ng Pitsing Kamas, ano? Hindi pwede natin hindi sama to. Tanong ulit natin kung kasi inaubos na yung singkamas na pang ano niya, pang lumpiang sariwa. Ayan, oh. Madam Lali, magkano yung lumpia? Ay, lumpia tuloy natin. Singkamas natin. 45. Ayan po, ito yung ginagawang lumpiang sariwa. Oh, 50, 45. Eh, yung sa pamerienda natin, oh, 120. Eh, kagaganda naman ang singkamas mo. Kasing kinis at kasing puti mo. Yan. Salamat, Madam Lani. Dito meron ng alugbati. Oh. Dati wala ng alugbati, ngayon meron. Nagbabalik ang alugbati. Magkano na po isang bundle? 40. O, 450 sa 40. Yan. Ayan po yung asking o yung touring ng kanyang alugbati. Huwag na po kayo maghanap sa ibang lugar. <laughs> Dito lang po meron alugbati. Wala kayong makikita sa iba. Ay, ito lang po ang pwesto niya. Sa tabi nila Boss D sa Gulay Baguio. Ayan ang exit. Oh. Salamat. Yung kaibigan ko mukhang busy sa katetex. Dito kay Kuya Boy, ang gaganda ng kanyang pechay. Oh. Quality yung pechay niya.
Kuya Boy, magkano yung pechay natin ngayon? Asking.
Eh, 30 po ang asking eh.
30. Saan ba galing pechay natin?
Sa papaya.
Papaya. Wala tayong mustasa?
Wala po eh.
Oo. Pechay lang muna. Oh. 30 ang asking.
Pero maliliit. Hanggang 20.
Siyempre kay Mr. Mani.
Ayo, Mr. Mani.
Sir, magkano na yung mani natin?
Wala pa rin pagbabago. 1.9 pa rin ang per sack natin.
1.9 pa rin per sako ang per kilo.
75 ang per kilo.
75. Yung sampalok natin.
Ang palok natin, eh, binili natin yan, 220.
220. Yan. Maraming salamat. Dito, alamin natin yung presyo ng may nakita kasi akong gabing sinibuyas eh, no? Wala, magkano yung gabi natin sinibuyas ngayon? 1.1 pa rin, yan. Eh, yung ano natin gabi, yung ganitong galya na pula. 48? Oo, medyo tumaas ng konti. Eh, yung puti? 48 pa rin. Yung good na good nating luya? 70. 75, ah, medyo umangat din. Eh, yung ano natin, luyang dilaw? Magkano? 35 yung bumaba. Dito may puso si ano, si kabarangay ko. 150 yan, bumaba na yung puso, 150 oh. Ito ano natin, bonito. 50. Maraming salamat. Kumakain ng aking kabarangay na maganda. Dito tayo sa bihira ko na naman ma-interview yung tindera ng mani na maganda. Good morning po, madam. Madam, magkano na po yung kilo ng mani natin ngayon? 70. Ah, medyo bumaba siya, no? Eh, yung sampalok natin ngayon? 22, yon. Dito may magandang tindera na hindi pansinin eh. Pero yan, no? Maganda. Ayan, sexy na. Ito, pumayat, eh, no? Laki ng pinayat, oh. Oh, wag ka nang umobra. Talagang pumayat. Ay, magkano yung sultan natin ngayon? Asking. Magkano yung sultan? Sandaan? Oh, ayan, sandaan.
Yan, atin yan.
Ano ba ito? Puti, dilaw? Magkano yung puti?
Yan, yan.
Kanino ba ito?
35 ang asking.
At 35 yung turing niya, yan. Kaganda ni Madam Ana, si Miss Ana.
35 ang asking.
Oy, Miss Ana, pumapayat ka rin.
Tumataba nga ito.
Hindi, pumapayat ka.
Ang dami nagsasabi, Kuya Dante, tumataba.
Mali yun, mali yun, mali. Napakarami pa rin kamatis. Ate Sally.
Wala po si Jerwin eh.
Ayan. Magkano na yung kamatis natin, Ate Sally?
Eh, ito pong maganda, 20 po hinihingi.
Balita ko nga, bumaba. Eh, no? Kahapon, 25, ngayon bumaba ulit, no? From 25 to 22, 18. Yan, bumaba po uli ang kamatis. Yung pipinong puti mo?
35. Anong talong to?
Anong tanong ba ito, Apen? Parang kalis, ano?
Ano yan? Yung magandang magandang propelica.
Kalisto?
Propelica. Propelica pala. Magkano yung propelica mo?
Paano ba yan?
Propelica. Magkano?
Eh, 35 po ito eh. Yung isa 40. Ala na po yung 40 natin na
35. 40. Eh, yung panigang mo?
Ayan po, 65.
Yan. Salamat, Ate Sally. Suki mo pala yung ano, big buyer natin, ano. Big buyer natin yan eh. Eric, eh, parin John John, balag oh. John, magkano balag natin ngayon? Papatayin ako na ng kaibigan ko. May kausap daw siya, tinanong kong bigla. Oo, 20 daw, 20 daw. Bayan mo natin. May <laughs> Wala na.
Hindi na kita papatayin.
Ito, kay Ate Baby ko.
Wala na akong mapaglagyan.
Ate Baby, anong ano to? Anong sitaw?
Bulacan.
Bulacan White, magkano?
120 akong asking ko.
120. Ito, Bulacan White o Mariposa?
Mariposa, 100 ang asking.
Magkano yung Mariposa? 100. Yan na, Mariposa, Bulacan White, at yung verde natin, ano yan?
Ere, mahabang-mahabang mega. 140 asking.
Long Mega, 140, yan.
Asking.
Dito, hindi nawawalan araw-araw ng sitaw si Ate Baby. Yung kamatis, bumaba.
20 asking.
Oh, bembe.
Wala pang bumibili.
Wala pang bumibili. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na dumadating po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, subukan po natin bisitahin ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng ating gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ang ating baksakan ay nasa lugar lang po ng Barangay Magsaysay Norte, malapit po sa tahanan ni Kapitana Lopez Mayra, ang masipag nating kapitana. At bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo. Alas 7, alas 8 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. At ang gulay po nagdadatingan ng mga alas 9, alas 10. Kaya yung ganong oras po, maganda pong mamili ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, Dante Viernes, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, na nagsasabi laging mag-iingat po tayo araw-araw, lalo na po pag namalengke o nangalakal tayo dito sa ating baksakan ng ating palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow and God bless us all.